Ay, sa wakas, natapos na rin yung ating paglalagyan ng gilt. Yan, no. Itong kulungan dati na yan. Itong bubong lang ang ginawa natin, yan. Kasi walang bubong to eh. Yan. Alright. I-disinfect muna natin to bago natin ilipat yung gagawin nating inahin dito mga idol. Yan. Alright. Good morning mga idol. For today's vlog. Vlog pa nga ni. Uh, maglilinis tayo ng paglilipatan natin ng gilt. Ayan. Ito. Itong gamit natin. A N K. Pang disinfect. Ayan, pang disinfect mga idol. Ayan. Yan ang gagamitin natin. Sasabunin muna natin to para matanggal yung mga microbio ba? Microbio. Alright.
So ayan, nailipat na natin yung ating gagawin gilt. Yan, nakahiga na siya mga idol. Yan, yan ang bagong bahay mo ngayon. Batik. Batik yung pangalan niya mga idol. Alright.